Ano ang mararamdaman mo kung ang pinaghirapan mong balikbayan box ay kinuha pala ng iba at ipa-vlog pa ito?
Like a rodeo, ride like a rodeo, baby.
Magandang araw po ulit sa inyong lahat. Ito po si Kath ng Kath Advices and Stories. Ang larawang ito ay kumakalat ngayon sa social media. Sinasabing ang balikbayan box na ito ay naabandona o hindi nakuha ng pamilyang dapat na padalhan. Ayon din sa pag-vlog niya ay ipinapahiya niya ang kung ano man makukuha niyang hindi niya gusto sa loob ng box. Ang masakit ay habang iniisa-isa niya ang loob or ang laman ng balikbayan box ay naghahanap siya ng gadget, ngunit wala namang gadget na nasa loob. Kumbaga, inaalipusta niya kung sino man ang may-ari ng balikbayan box na yon. Ang sakit lang pakinggan. Kung paano ang isang OFW ay nilisan ang kanyang bansang tinubuan upang magtrabaho sa ibang bansa. At mula naman doon ay nag-ipon upang mapuno ang kanyang balikbayan box at hindi man lang natanggap ng kanyang pamilya doon sa Pilipinas. Napakasakit, hindi ba? At ngayon nga ay iba-vlog lang ng ibang bata at ipinapahiya ang kung ano mang naipon niya sa kanyang balikbayan box. Bilang isang OFW, kahit kailan ay hindi madali. Kailangan mo ng tibay, maraming tibay ng loob, maraming kahandaan ng loob ang iyong sarili upang kaharapin ang trabaho na malayo sa iyong pamilya. At ikaw ay naghahanda sa iyong balikbayan box pagkatapos ay aalipustahin lang ng iba. Ngayon ko lang naintindihan kung ano ang pakiramdam na ikaw ay nagbigay ng isang balikbayan box mo, ngunit hindi naman ito nagustuhan ng iyong pinadalhan. Ang sakit pala. Ang sa iyo ay kayamanan at inipon mo ng ilang buwan upang maipadala sa kanila ay hindi lang pala nila nagustuhan. Napakasakit isipin na may mga taong hindi nagpapahalaga sa pinaghirapan ng iba. Sinasabi na ang vlog ng batang lalaki na yon ay umani ng million views. Pero kung ikaw ang tatanungin, mainam ba na kahit nagkaroon siya ng million views at pinapahiya niya ang laman ng balikbayan box ng ating kababayan? Tama ba ang kanyang ginawa sa iyong palagay?
Mga kaibigan ko, huwag po kayong mag-atubiling mag-iwan ng inyong mga komento o damdamin sa comment box. Muli, ito po si Kath ng Kath Stories and Advices, vice versa. Maraming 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 salamat po. Ako nga po pala ay isang OFW din at naghahanda din ng aking mga ilalagay sa aking balikbayan box. Marami pong salamat sa inyong patuloy na pagpanood ng aking mga vlogs. Magkita-kita po tayo ulit sa aking susunod na video.